Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mahal na Poong Jesus Nazareno, alam mo kung ano ang kailangan namin. Alam mo kung anong pinakamabuti sa amin. Kung kaya nga't araw-araw, ikaw ay nagkakaloob sa amin ng biyaya, bagamat minsan hindi namin ito napapansin o nakikilala o napapasalamatan sa iyo. Buksan niyo po lagi ang aming mga mata at puso upang aming makilala ang pang-araw-araw na biyaya na ipinagkakaloob mo sa amin, lalo na ang handog ng buhay at pagkakataon. Nawa, ang aming buhay ay magsilbing walang hanggang pasasalamat sa mga himala na nangyayari sa amin araw-araw sa aming buhay. Salamat po, mahal na Poong Jesus Nazareno. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.